Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang magandang umaga po sa ating lahat. So ngayon po ay isa na naman panibagong araw, kaya panibagong video na naman po ang ating ituturo sa inyo. Yung inyo bang mga mahal sa buhay, yung inyo bang mga kapartner, yung inyo bang mga karelasyon ay matagal na lang, basta-basta na lang na matagal nang hindi na nagpaparamdam sa inyo. Kung basta-basta na lang siyang nagbago at hindi na siya nagpaparamdam sa inyo, hindi man lang tumatawag, ni text ay wala. Ito po ang isang pamamaraan upang ora mismo ay magchat-chat or gagawa siya ng paraan upang makausap ka niya. Kahit pa sabihin natin wala siyang number sa'yo or blinlock ka niya, ay i-unblock ka po ng taong ito at siya na po mismo ang magiging attack or magiging talagang maghahanap siya ng paraan upang ikaw ay makausap. So gawin po lamang natin ito ng tama, samahan natin ng dasal at paniniwala, tiyak na tayo ay magtatagumpay. <clears throat> So, ang atin pong kailangan dito, kailangan po lamang natin ng papel, kailangan natin ng isang bawang na hindi binalatan, kailangan natin ng panulat syempre, at kailangan natin ng lighter at plastic. So, maaari po tayong gumamit ng ganitong plastic or maaari po tayong gumamit ng lock and lock, <clears throat> yung maliit na lock and lock. So ngayon, kapag handa na po ang ating mga gagamitin at handa na rin po ang ating mga sarili, anong ibig sabihin ng handa na ating sarili? Kung baga nakafocus na tayo, yung ating enerhiya ay dapat malakas ang ating enerhiya upang ang ating enerhiya ay ito ang tutulong sa atin upang mas madaling makarating sa universe ang ating kahilingan, upang ang kapangyarihan ng universe ay madali ring kikilos upang ang iyong kahilingan ay kagyat na mapagbigyan. So, kapag nandyan na lahat ang ating ginagawa, nakahanda na rin ang ating sarili, ang gagawin mo lamang, sa papel, isulat mo ang kumpletong pangalan ng taong nais mo. So, kumpletong pangalan ng pitong beses. So, kagaya nito, Robert J. Dornan, Robert J. Dornan, pitong beses po pababa. At dito po ay ang kanyang kapanganakan. So, halimbawa, Robert J. Dornan, July 3, 1959. So, pitong beses mo po iyang isinulat. Ngayon po yung iba, ma'am, hindi ko po alam ang kanyang birthday. Okay, so, given na po yan. Pag halimbawang hindi po ninyo alam ang kanyang birthday, basta tiyakin po ninyo na alam ninyo ang kanyang buong pangalan kasama po ang kanyang middle initial. Kanyang middle initial. So halimbawa, kagaya ko, Marivic Pauyon Dornan. So ang isusulat po natin, Marivic P. Dornan. So ayan. Pagkatapos po natin mailagay ito ng pitong beses, ayan, habang sinusulat mo, habang nagsusulat ka ng kanyang pangalan, ay sabayan mo ng bigkas. So halimbawa, sinusulat mo ito, Robert J. Dornan. So, habang sinusulat mo, samahan mo ng bigkas. So, pagka halimbawa, Kailangan yung pagkabigkas mo sa kanya, talagang may damdamin. Robert J. Dornan. So, ayan. Sa pangalawa, ganun pa rin ang iyong bibigkasin pa rin ang pangalan hanggang sa makapito ka ng bigkas. Pagkatapos po guys, ay ito po ang ating gagawin. Kumuha ka po ng maaari nating pagsaluhan ng abo. So ito ay gagawin mo, itutupi mo ito isa, dalawa, tatlo. Ngayon po guys, ang gagawin po ninyo ay sunugin ninyo ang papel at saluhin ang abo nito. Saluhin po ang abo. Habang sinusunog mo ang papel, habang sinusunog mo ang papel, bigkasin mo ang kanyang pangalan at ang iyong intensyon. Ano ba ang intensyon mo kung bakit mo ito ginagawa? So halimbawa, ayan, ayaw mag-ano ng ating lighter. So ayan guys, halimbawa, bakit mo ba ito ginagawa? Bigkasin mo ang kanyang pangalan. Robert G. Dornan, Robert G. Dornan. Tatawag ka sa akin, kakausapin mo ako, tatawag ka sa akin ngayon mismo. Robert G. Dornan, Robert G. Dornan, tatawag ka ngayon, tatawag ka sa akin, kakausapin mo ako ngayon mismo. Robert G. Dornan, Robert G. Dornan, tatawag ka sa akin, kakausapin mo ako ngayon mismo. Ganyan po ang inyong gagawin ng 7 beses din mo itong paulit-ulitin ang inyong kahilingan. 7 beses mo, yan, sorry guys na ano, aray ko, sorry. Ayan. Pag nating hayaan na masunog ang iba pang papel, so pwede natin siyang iikot-ikot. Ayan. Iikot-ikot natin. Ayan guys, hanggang sa tuluyang maabo ang ating papel. So ayan, na ano yung iba nating abo, na abo. So yung iba pong abo na kumalat guys, kuhanin po natin ito at ating ilalagay dito sa papel. So ayan. So ito na po yung ating abo, nasunog po yung iba. So pwede po tayong gumamit ng mangkok or plato na pwede nating pagsaluhan ng kanyang abo. Habang nga po yung sinusunog, bibigkasin mo po yung kanyang pangalan isang beses pangalan niya, and then kahilingan hanggang sa makahiling kayo, makabigkas kayo ng kanyang pangalan ng 7 beses. Pagkatapos po nito ay kuhanin mo ang plastic na nakahanda. Ilagay mo dito ang abo. Ilagay mo dito ang abo ng iyong pinagsunugan na papel. Isasama natin itong natapon. Ayan, ilalagay natin dito ang abo ng papel. So, ayan. Ngayon po ay ilagay mo ang isang butil ng bawang dito sa abo at atin itong isasaradong maigi. Atin itong isasaradong maigi ang ating plastic.
Habang sinasarado mo ito ay muli mong bigkasin ang kanyang pangalan ng isang beses lamang. Sa huling pagbigkas mo ng kanyang pangalan, kailangan ay talagang buong pagmamahal at buong parang talagang tinatawag mo siya na parang nasa harapan mo lamang siya. And then sabihin mo muli ang iyong kahilingan kung bakit mo ito ginawa. Pagkatapos po nito ay ilalagay po ninyo ito sa ilalim ng inyong unan. Gabi-gabi bago po kayo matulog ay kuhanin mo ito, hawakan mo ito, paganahin mo ang iyong law of attraction, tawagin mo muli ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. 7 beses po ulit. So, kanyang pangalan, hiling, kanyang pangalan, hiling, kanyang pangalan, hiling, kanyang pangalan, hiling, hanggang sa 7 beses. So, pagkatapos po ng 7 gabi ninyong paghiling nito, ay hayaan mo lamang ito sa ilalim ng inyong unan. Hayaan mo lamang po ito, guys, at makikita mo ang taong ito ay hindi mapapakali hanggat hindi ka niya nakakausap. Muli, samahan po ng 100% paniniwala at kailangan ay malakas ang inyong enerhiya. Mainam na araw ng paggawa nito ay Martes or Biyernes dahil makapangyarihan, malakas ang kapangyarihan ng paggawa ng pampaswerte or mga ritual sa araw na yan. Ngunit kung wala pong time ng Biyernes or kaya naman ay Martes, ay maaari din po natin itong gawin ng kahit anong araw. Basta po tiyakin ninyo na komportable po kayo sa paggawa ng mga araw na yan. Ayan po lamang, maraming maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat.